Ang nasa likod ng bawat tagumpay ng mga kalalakihan ay mayroong isang babae. Ngunit ang nasa likod ng kanilang kabiguan ay isa pa ring babae. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong sumabak sa larangang hindi naman nararapat para sa kanya. Pero dahil sa sigaw ng bayan at sa lakas ng panawagan, siya'y napilitang pumasok sa magulong mundo ng politika kung saan wala ng take two, di gaya sa bawat mga eksenang kanyang kinagisnan sa mga pelikula. Ngunit dahil sa kagustuhang mapagbigyan ang mga tao na sa kanya'y nagmamahal, hinarap niya ang mga veterano sa ganong galawan, anupat walang kamalay-malay ang kawawang nilalang nang siya'y napaglalangan hanggang sa magwakas na lang ang kasaysayan. Gayong ang nais lang niya ay maglingkod sa kanyang bayan. Ang kwento ng mga kontrobersya, kaguluhan at malawakang dayaan sa Halalan zero four ng Mazero, ang hari ng pelikulang aksyon F P J. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang isa sa maituturing na pinakamagulo at pinakamuruming halalang naganap sa ating kasaysayan ay noong unang bahagi ng year two thousand. Nagsimula ito sa paraan ng pagpapatalsik kay dating Pangulong Erap sa pamamagitan ng tinatawag nilang EDSA two noong taong two thousand one na nasundan pa ng marahas na EDSA three kung saan lumaganap ang matinding kaguluhan dahil lang sa agawan sa kapangyarihan. Sa pagpalit sa kanya ni Pangulong G M A bilang Pangulo ng bansa, ay lehitimo o pwede pa rin siyang tumakbo sa susunod na two thousand four presidential elections. Kaya't ang kailangan nila ay magkaroon ng solidong pambato na itatapat ng nagkakaisang oposisyon. Dahil nga ang napatalsik na dating Pangulo ay ang kanyang matalik na kaibigan na si F P J ang napisil na ipalit ng kanyang mga taga-suporta dahil na rin sa nakikita nilang wala pa itong bahid sa politika na walang maipapambatong baho laban sa kanya. Ang isa pa ay sobrang popular ni F P J noong mga panahon na yun dahil bukod sa titulong hari ng pelikulang aksyon ay kilalang kilala na rin siya bilang sobrang napakabait na tao. Napakaraming nagmamahal sa kanya dahil sa dami ng kanyang natutulungan. Pero ang malaking problema, hindi interesado si F P J na pumasok sa politika dahil nga nakikita niya ang napakaruming kalakaran dito at hindi niya kailangang maging politiko para maglingkod sa mga tao. Ang isa pa ay minsan na rin palang nag-usap ang magkaibigan na sina paring Erap at F P J na isa lang sa kanilang dalawa ang papasok sa politika at iyon nga ay ipinaubaya na lang ni F P J sa kanyang kumpare.
Pero dahil sa lumakas na ng lumalakas ang sigaw ng mga tao habang papalapit ang napipintong halalan, ay wala na rin siyang nagawa at napilitang pagbigyan ang kanilang kahilingan. Pero sa sandaling nagdeklara pa lang ng paglahok sa nasabing halalan, ay kontrobersya na kaagad ang isinalubong na pagbati ng mga kalaban ni F P J. Dahil wala pa silang maipupukol na isyong makasisira kay F P J, ang kanyang legalidad sa pagiging Pilipino niya ang kanilang ibinato dahil siya daw ay isang Amerikano at hindi pwedeng tumakbo sa anumang posisyon sa Pilipinas. Naipagtanggol naman siya ng iba pang mga politikong nasa kanyang likuran at sa mga survey ay regular na nakakakuha siya ng mataas na grado. Ngunit habang papalapit ng papalapit ang takdang oras ng eleksyon, ay nagsimula na rin ang mekos-mekos ng mga taong nakaupo sa mga posisyong may kinalaman sa halalan. Bagamat sobrang dinudumog ng mga taga-suporta saan man magtungo itong si Da King F P J, ay unti-unti naman siyang nauungusan hanggang sa maiwanan na rin ng rating sa mga survey na tila ba ay kinukondisyon na rin ng utak ng mga tao. Sa panahon nga ng halalan, isang malaking milagro ang naganap sa pagtatapos ng bilangan kung saan si Pangulong G M A ay lumamang ng higit isang milyong boto sa pumangalawang si Da King F P J at nagkaroon ito ng negatibong epekto sa bansang Pilipinas at itinuturing ng karamihan na ang two thousand four presidential elections daw ang pinakamaruming halalang naganap sa ating kasaysayan dahil sa malawakang dayaang nangyari, lalong-lalo na sa may bahagi ng Mindanao. Ang isa sa nagpapakita ng mga malinaw na senyales na meron ngang naganap na manipulasyon ay ang pagtatali ng National Citizens Movement for Pre-Election o NAMFREL dahil sa pamamagitan ng mga piling tabulasyon na pabor kay Pangulong G M A na nagmumukhang malaki ang kanyang agwat kay F P J dahil napupunta kay G M A ang mga hindi nabibilang na boto. Iginiit ng NAMFREL na kung sakaling panalo man talaga si Pangulong G M A ay hindi iyon naaabot ng higit isang milyong kalamangan na boto laban kay F P J. Ito ay maaaring dikit na laban lamang na hindi pa aabot sa dalawandaang libong kalamangan o mas mababa pa. O di kaya naman ay tatalunin siya ni F P J sa botong humigit kumulang walumpu't apat na libong bilang lamang. Ang isa pang mabigat na rebelasyong isiniwalat sa sesyon ng investigasyon ng Senado dahil nga sa matinding daya ang naganap ay ang pahayag ng dating Sharia Circuit Court Judge na si Nagamura Moner na bumaligtad mula sa kampo ng mga Arroyo. Ayon sa kanya na umamin kung hindi dahil sa kanila na pinadali ang dayaan sa mga lugar sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, Cotabato City, Maguindanao, Tawi-Tawi, Sulu, Sultan Kudarat at sa halos buong Mindanao. Nagkaroon pa ng failure of election sa bayan sa Lanao del Sur kung saan sa special elections na naganap ay landslide na naman ang Pangulong G M A.
Sinabi pa ni Moner na kung walang dayaan sa kanyang lugar ay panalong-panalo si F P J nang hindi bababa sa isang milyong botong kalamangan, lalong-lalo na sa Cotabato at Tawi-Tawi. Ngunit panong hindi ay meron pa ding naiulat na zero vote pa si F P J sa ibang presinto sa Mindanao, gayong alam na alam naman ng lahat kung gaano kalapit sa puso niya ang mga Muslim. Sa katunayan, hindi nga ba't sa sobrang pag-idolo nila kay Da King ay isang kakatuwang pangyayari pa ang naganap nang minsang mamatay ang karakter ni F P J sa pelikulang Asedillo ay nagwala, winasak at sinunog ng mga taong ito ang buong sinihan kung saan sila nanonood. Kaya't mula nun ay hindi na nga pinapayagang mamatay si F P J sa kanyang mga pelikula. Ang pagka-zero vote na iyon ni F P J ay imposibleng mangyari ay napansin din ng dating Lanao del Sur election supervisor na si Ray Sumalipao. Ngunit hindi na niya nireview pa ang mga Certificate of Canvass o C O C sa kadahilan ng magpapadelay lang iyon ng bilangan upang maproklama kaagad kung sino pa man ang mananalo. Sabi pa ng NAMFREL na hindi pinapayagang makapasok sa provincial capital ang mga elections lawyer ng oposisyon at naghihintay lamang sila ng resultang ibibigay sa kanila. Bukod pa dito ay ang mga standoff sa iba't ibang unit ng A F P dahil pati sila ay sumisigaw na ginagamit sa paghahatid at pagpapalit ng mga balota para sa malawakang dayaang nangyayari sa Mindanao. At syempre ang pinakabantog sa lahat ay ang Hello Garci scandal kung saan na-wiretap ang pakikipag-usap ni Pangulong G M A sa mga komisyoner ng eleksyon sa kasagsagan ng halalan at maaari po natin yung talakayin sa hiwalay na kwento. Hindi lang sa mga lugar na yun nagkaroon ng mga kakatwang pangyayari dahil mismong sa presinto nila sa Green Hills sa San Juan kung saan bumoboto ang mag-asawang F P J at Susan Roces ay tinalo pa rin sila ni Pangulong G M A. At ang masaklap pa nito ay balwarte din ito ng kanyang kumparing Erap na naunang napatalsik bilang Pangulo. Madaling araw ng ikadalawamput apat ng Hunyo taong two thousand four nang formal na idineklarang panalo sa pagkapangulo ng bansa si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at pumangalawa lang si Da King F P J na merong one point two milyong kalamangan. Dahil sa dami ng pangyayaring naganap, tumangging tanggapin ng kampo ni F P J ang resulta ng halalan at sila naghain ng election protest kung saan nakarating nga ito sa Senado. At nagsilabasan ang mga taong nagpapatunay, bumaligtad at sinabing pinagbabayaran daw ng kampo ni Pangulong G M A para manipulahin ang halalan. Pero para naman sa panig nila sa nakasulat sa journal ng Pangulong G M A, ang kanyang pagkapanalo ay lehitimo at hindi dahil sa Hello Garci scandal, kundi ito ay dahil sa ilang mga bagay gaya na lang ng pagpili niya kay Noli de Castro bilang kanyang running mate na noong mga panahon na yun ay matunog din ang pangalan sa kanyang popularidad.
Ang ikalawa ay hindi naging solido ang oposisyon dahil ang magpapakaisa sa kanila na si Danding Cojuangco ay hindi tumakbo para sa posisyon ng presidente. At ang thirty-six point five percent ni F P J at eleven percent ni Panfilo Lacson sa pinakahuling survey ay kayang-kayang talunin ang kanyang thirty-nine point four percent kapag pagsasamahin. Ang ikatlo ay ang solidong koalisyon ng administrasyon at ang pag-a-adjust ni Pangulong G M A mula sa pagiging mataray tingnan patungo sa palangiti kahit na nasa gitna ng mga kontrobersiya ang mga bagay na siyang hindi nagawa ni F P J at iba pang mga bagay-bagay na kanyang nabanggit sa two hundred sixteen na pahinang aklat na kanyang sinulat. At tungkol naman sa sinasabi ng karamihan na napanalunan lang niya ang pagkapresidente dahil sa pandaraya ay isang kasabihan o berso sa aklat ni Jeremiah ang isinagot ni Pangulong G M A. At ito ay ang Jeremiah five twenty-one na nagsasaad na siyang magpaparusa sa mga may mata ngunit hindi naman nakikita, may mga tainga ngunit hindi naman naririnig. Na sa huli ay nagpapatibay sa kanyang susunod na anim na termino. Pero ang pinakamasaklap sa lahat, sa kasagsagan ng protesta ni The King F P J noong ikalabing apat ng Disyembre taong two thousand fourteen nang siya ay pumanaw na lang sa ospital dahil na rin sa sama ng loob na nagkaroon ng mga komplikasyon. Ang kanyang laban ay itinuloy ng kanyang may bahay na nagsabi pa ng sikat na linyang "You have stolen the presidency not once but twice," kung saan ang tinutukoy o lumalabas na pinagbuhol nga ni Pangulong G M A ang magkumparing Erap at F P J. Kaya't sa huli, ang naging mensahe na lang niya sa buong Pilipinas at sa taong bayan ay
I am sorry.
taong twenty twelve, walong taon pagkatapos mamatay ni F P J, ay nadeklara naman siya bilang pambansang alagad ng sining para sa pelikula. Ang nasa likod ng bawat tagumpay ng mga kalalakihan ay mayroong isang babae. Ngunit ang nasa likod ng kanilang kabiguan ay isa pa ring babae. Huwag na huwag kang makikipagtalo sa taong naniniwala sa mga sarili niyang kasinungalingan. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang napaglalangan sa mga bagay na inakala mong para sa'yo? Paano mo ipinaglalaban ang iyong mga karapatan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!